Shout out mga kadiskarte. Biyahe na tayo. Doon uli ang biyahe natin, yung biyahe natin kahapon. Sa Cabuyao, sa Pulo. Doon uli biyahe natin. Pero ngayon isang bagsak lang.
177.
Bitin. Yun, no? Shout out. Uy. Swerte tayo ngayon mga kadiskarte kasi one drop lang tayo. Mas medyo malapit lang kasi Cabuyao lang eh. Kasi yung minsan sa biyahe, isang bagsak, dalawang bagsak, tatlong bagsak, <laughs> tatlo pala, hindi ka, tatlong bagsak. Ano, isa lang bayad nun. Consider John, basta yung isang labas mo ng terminal, 3 drops man yan or 1 drop or 2 drops, isa lang bayad nun. Siyempre, pag isang bagsak ka lang, eh, lamang ka. Eh, mabilis ka matapos, di ba? Makakabalik ka agad, makakakuha ka pa ng another biyahe. Pag naka 3 drops ka, Yun. Medyo siyempre matagal yun. Kahit magkakalapit lang yun kasi siyempre tapos mo pagdating mo sa site, oh, set up ka ng hose, tapos ligpit ka na naman, lipat na naman sa kabilang site, sa ibang istasyon, tapos set up na naman. <clears throat> Ganon. Pero hindi naman laging 3 drops or ano. Kagaya ngayon, nakaka 1 drop din. Minsan 1 drop tapos malayo naman. Mga Lumban. Kaya ano rin, ano ba to? Tapat-tapat lang, di ba? Bawi-bawi lang. O yun, mga kadiskarte. Update tayo ulit mamaya. Shoutout. Yun, shoutout mga kadiskarte. Andito na tayo sa ano. Dito uli, ang deliver natin. Yung dineliver natin kahapon. One drop lang tayo ngayon. Kahapon kasi 2 drops. After dito, nagdala naman sa Calamba. Eh, doon umulan din <laughs> kahapon ng hapon. Eh, medyo natagalan kami. Eh, ngayon, umulan doon sa Calamba. Sa second drop. Ngayon, dito lang tayo sa one drop lang sana to. Mabilis-bilis sana. Kaso naman, pagdating ko dito, ayan nga po, umulan. Siyempre, hindi tayo makapag-unload. Kaya, waiting pa tayo tumila ang ulan. Ayun lang mga kadiskarte. One drop lang tayo ngayon. Itong 20,000 liters na dala natin. Dito lang isang istasyon. Hindi na tayo paikot-ikot. Nga lang umulan. <laughs> Ayun nga mga kadiskarte. Eh, nagpalit na tayo ng pang diskarga sana eh. Kanina naka-uniform tayo. Hindi diskarga na sana tayo eh. Ayan, lumakas na ang ulan. Hindi naman tayo pwede magdiskarga ng malakas ang ulan, di ba? Waiting muna tayo. Kaya mga kadiskarte, medyo pinaano natin yung pwesto natin, yung pa ganun, pababa. Kasi yung drain ng ano natin, yung ay, tuturo ko sa inyo ha. Ayun. Nakita nyo yun, yung may valvula na yun, doon. Tsaka yung sa kabila, ayun, oh, yun, yung may hose. Ayan. Diyan naiipon kasi yung tubig sa taas, tapos diyan dumadaloy.
Eh, kung pantay yung karga, kung patingala yung parking natin, malakas ang ulan, baka maipon ang uso sa taas eh. Kaya, ayan, padaos-dos yan. Kaya talagang ano yan. Kasi yung sa trailer, sa likod ang ano, ganyan nila, eh, nakatingala yung tangke nun. Kaya lahat tapon sa likod. Eh, sa rigid naman, sa straight truck, sa harapan ng ano niya, balance valve. Yan tawag dyan, yun. Nakita nyo yun, yung may kulay dark na yun. May hose yun, tsaka yan. Balance valve. Diyan ang tagasan ng ano. Kasi sa ibabaw ng tanker, may parang ano yan eh, bangka-bangka. Kasi halimbawa, nagkakarga ka, na tagasan ka doon, naawasan. Habang nagkakarga, isasara yun, yung valve na yun. Pero pagkatapos magkarga, bubuksan niya. Kasi pag nagkakarga, sasara yan. Kung magkaroon ka man ng spill sa taas, hindi tatagas sa baba. Diba? Masasalok dyan sa taas. Tapos kung tapos ka na magkarga, bubuksan naman yan. Kasi kung umulan man, hindi maiipon yung tubig sa taas. Kaya mga diskarte, konting dagdag kaalaman. <laughs> Lumakas na ng ulan. Shout out! Yung mga nasa biyahe, ingat-ingat. Madulas ang kakalsadahan. Shout out. Yan, waiting tayo. Bumuhos na kanina, ang ganda ng panahon. Sa Cavite, dito sa ano naman, bumuhos ang ulan. Laguna, Cabuyao Laguna tayo mga kadiskarte. Ayan o. Shout out. Talaga. Umaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. <laughs> Umaaraw, umuulan. Shout out mga kadiskarte. Madulas ang kakalsadaan. Slippery when wet. Kaya ingat-ingat po. Pag ganyan, no, halos mag zero visibility, bubuksan po ang mga ilaw. Huwag mag-hazard. Buksan yung clearance light. Buksan yung headlight. Huwag naman pong ano, huwag naman pong i-high para hindi naman po makasilaw tayo. Yun lang mga kadiskarte, shout out, ingat sa biyahe. Kaya mga kadiskarte, sobrang lakas ng ulan, no? Tumataas na doon ang tubig, oh. Dito tayo sa Cabuyao. Ayun yung Pulo, Dismo Road. Ayun, ayun, oh, ayun, oh. Taas na ng tubig doon, oh. Ooh. Ayun, oh, mga motor, oh. Halos abutin na yung ano, makina.
Sana saglit lang to. Kasi may truck ban pa naman dito. Alas 4. 4 to 7. Sana tumila maya maya alas 2 na. Shout out. Ingat-ingat po sa biyahe. Madulas ang kakalsadahan. Baha ang kakalsadahan. Ayan o. Lakas ng ulan. Mataas na doon ang ano. Ingat-ingat po. Huwag pilitin pag hindi kaya mga kadiskarte. Shout out at ingat po tayo sa ating mga biyahe. Tandaan po, huwag pilitin pag hindi kaya. Yun o, kumakulog-kulog-kulog pa oh. Kaya mga kadiskarte, natila na ang ulan. Humihina na. Ayun si Sir Supervisor. Kanina lumapit siya sa atin. Inaalok tayo magmerienda. Punta lang daw tayo dun sa store nila. Eh, sabi ko okay lang naman ako. Busog pa. Nahihiya din. <laughs> Nahihiya din ako. <laughs> Pero mabait yan sila sir. Ayun, medyo konti na lang po ang ambon. Sana totally tumila na. Para tayo makapagbaba na. Tama na ulan. Mag-unload na kami. Nako, baka tabutin pa tayo ng truck ban kasi kapag ano. Eh, bagay, ayun, maliwanag na pala doon mga kadiskarte. Oh. Ayun oh. Tumawag sa atin si Buddy Alon, doon daw sa Carmona, mainit. Eh dito nga, ayun, umulan. Pero ayan, patila na. Paubos na yung ulan. Ayan, antabay-antabay lang tayo mga kadiskarte. Not kay sir Supervisor dito sa Petron. Salamat po pag-alok sa akin ng ano, merienda. Sabi niya, baka gusto mo magmerienda, magkape. <laughs> Siguro giniginaw na ako. Dahil nga malamig eh. Uulan. Sabi ko, sir, okay lang. <laughs> Shoutout sa inyo, sir. Tapos na tayo. Ayun si sir, thank you. <laughs> Bait niyan, sir. Yan, binigyan tayo pa merienda. Tapos na tayo mag-unload dito sa Pulo. Ayan, biyahe na tayo. Buti tumila yung ulan. Tayo nakapag-diskarga. Hindi tayo inabot ng truck ban. Yun, shoutout mga kadiskarte. Ingat tayo sa biyahe. Pabalik na tayo sa terminal. Pang merienda pa tayo. Thank you, sir, ma'am. Sa lahat ng bumubuo dito sa Petron, Pulo, Dismo Road. Salamat po.
<clears throat> Ayun, shoutout mga kadiskarte. Balik na tayo sa terminal. Dito na tayo sa SLEX. Medyo traffic. Eton tayo dada, Eton. Sir, nakain na. <laughs> Hindi tayo magugutom nito pa uwi. Oh. Lamig. Bigyan niyo, sir. Thank you. <clears throat> Lusog, lusog.